Yung tatay mo, hoy, yung tatay mo, yung anak mo, puro katarantaduhan ang ginagawa.
Yung patay na, pinuntahan niya, hinuhoy-hoy niya, tapos nagsusumbong na yung anak ni Marcos Senior, puro daw katarantaduhan yung ginagawa. Ano ba, ano pa bang magagawa ng taong pumanaw na? Tapos may pasumbong-sumbong ka pang nalalaman? Diba? Malamang sa malamang po, etong si Morales, yung totoong bangag. Hindi ka ba naman tanga? Pupunta ka doon sa libingan ng mga bayani, magsusumbong ka. Tapos wala ka pang respeto. Hoy? Pahuy-huy ka pa? Alam mo, kung buhay lang yan si Marcos Senior, matagal ka nang patay, Morales. Oh, si Marcos Senior po, mabait pong tao yan, pero pag yan ay winawalang hiya, papatayin ka niyan. Hmm. Pasalamat ka nga, hindi nagmana si ano eh. Hindi nagmana si P B B M. Diba? Hindi nagmana sa talagang yung tatay niya eh, talagang dadalihin ka nun. Oo. Talagang ewan ko lang kung saan ka pupulutin. Diba? Ah, eto. Pakinggan niyo mabuti. Eto.
Yung tatay mo, hoy, yung tatay mo, yung
Anong tatay mo? Tanga din to eh.
anak mo, puro katarantaduhan ang ginagawa.
Oh. Ano bang katarantaduhan ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos? Ano? Yung gawan nyo ng kasinungalingan. Tapos, pinapalabas nyo na tarantado ang Pangulong Bongbong Marcos. Eh, halatang halata naman na kayo yung tarantado. Oh.
Yan.
Ayan o, pina- pumasok pa po sa ano, libingan ng mga bayani at pumunta doon kung saan po nilibing si Marcos Senior.
Yan. Ang tatay ni Bongbong Marcos. Yan. Yung tatay mo, hoy, yung tatay mo, yung anak mo, puro katarantaduhan ang ginagawa.
Oh.
Yan. Yan. Ang tatay ni Bongbong Marcos. Yan.
Hmm. Ah, ito, may isa pang may isa pang video mga pre. Oh, tingnan natin tingnan natin tong ano na to, isang video. Sa Facebook niya ito naka-upload ah. Ah, ayan oh. Hoy, yung anak mo puro katarantaduhan. Siya nag-edit niyan. 'Di ba? Hoy daw, hoy. Grabe no. Ang kapal. Oh.
Ito, tama-tama, ano? Ito yung puntod ni Apo Lakay. Ay, be, isusumbong ako sa'yo.
Hmm. Magsusumbong daw po ang tanga. Oh, bakit magsusumbong ka sa patay na? Eh wala namang magagawa na yan. Ba't di ka magsumbong doon sa buhay kay Digong? Di ba si Digong yung talagang maangas para sa inyo? Di ba? Idol nyo yun, di ba? Bakit di ka magsumbong doon? <laughs> <laughs> Naulol na. Putang ina, magsusumbong sa patay na.
Alam mo ba, itong uh, anak mo na presidente namin ngayon, abay mas malala pa pala sa'yo.
Mas malala pa sa'yo? Parang baliktad naman yata. Ang mas malala, si Marcos Senior pagpasaway ka, mamamatay ka. Lalo na pag drug lord ka, patay ka talaga. Diba? Lalo na pag lumabag ka sa kanyang mga batas, eh mamamatay ka talaga. Pero si P B B M, napakabait na tao niyan. Ang drug lord, hindi naman pinapatay, hinuhuli lang. Ikumpara niyo po ngayon si Digong at si Marcos Senior. Sino yung malala? Ah. Si Marcos Senior, sinusunod yung batas. Si Digong, binabaliwala yung batas. Hindi sumusunod ng batas na, na sa, dito sa ating bansa. At pumapatay na lang yung pasekretong patay. At ang pinapatay, mga mahihirap. Hmm. Yan si Digong. Digong nyo. Ha? Tapos ngayon babaliktarin mo ang malala, si P B B M. Eh, napakabait ng tao. Minumura-mura nyo, tinatarantado nyo. Diba? Pinagbabantaan nyo, ipapapatay nyo, gigilitan nyo sa lieg, at kung ano-ano pang sinabi nyo. Oh, gumanti ba sa inyo? Hindi. Hmm. Pero kung kay Apo Lakay nyo ginawa yan, malamang patay na kayo ngayon. Oh. Patay na kayo ngayon. Marami pong namatay sa panahon ni Marcos Senior na mga pasaway. Yung mamamatay tao din. Marami. Eh, lumalaban eh. Yun talaga yung mga totoong nanlaban, patay talaga. Pero dito sa panahon ni Digong, kahit hindi ka nanlaban, sasabihin kang nanlaban yan. Diba? Sinungaling. Oh.
Bukod sa ang lakas magnakaw
Oh, to, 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 to. Oh.
na presidente namin ngayon, abay mas malala pa pala sa'yo. Bukod sa ang lakas magnakaw, eh palagi pang bangag.
Ah, yung dahilan niya, eh malakas daw pong magnakaw si P B B M at bangag pa. Pero magpasa hanggang ngayon, yung pulburon video na yan at yung mga sinabi mong gumagawa or nagpupulburon si Pangulo, bakit hindi nyo nakasuhan or napa-impeachment lang? Kasi ang paggamit po ng ipinagbabawal na gamot ay impeachable po yan. Bakit hindi nyo mapa-impeach? Kasi kitang-kita naman na hindi naman totoo yung video eh. Diba? Niloloko nyo yung mga Pilipino.
Diba? Impeachable po yan pag ikaw ay uh, talagang gumagamit ng uh, ipinagbabawal na gamot. Maaari ka pong mapatalsik. Ah. Pero anyari, Morales? Anong nangyari? Ang alam ko, ikaw yung uh, talagang uh, mas magaling at kampanteng gumawa ng kasinungalingan. Oo. Pero tingnan mo, malaya ka ngayon. Dahil mabait ang Pangulo. Diba? Mabait ang Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ako, kung, kung ako sa iyo, Morales, diba? Magpasaya, magpakasaya ka na muna. Magpakasaya ka araw-araw kasi hindi natin alam. Matulad ka kay Digong. Yung mayabang ngayon, kinabukasan, nakakulong na, nakakulong. Oh. Tapos, uh, nung nandun na sa I C C, ayari. Hmm. Parang na-stroke.
Ha?
Baka mangyari sa'yo yan, ano ha, Morales ha?
At walang desisyon sa kanyang sarili, walang disposisyon. Talagang ito yung nagpabaksak, ha, sa Republika ng Pilipinas.
Kayo yung nagpabagsak sa Pilipinas. Pinipilit nyong hilain pababa yung gobyernong ito. Kala nyo kasi kaya nyo. Hmm. Yung mga nahila nyo lang naman, yung mga tangang Pilipino eh. Yung mga D D S na yan. Mga uto-uto.
Nakakahiya.
O ito, to, panoorin nyo ng buo ha. O buo.
Ito, tama-tama, ano? Ito yung puntod ni Apo Lakay. Ay, be, isusumbong ako sa'yo. Alam mo ba, itong uh, anak mo na presidente namin ngayon, abay, mas malala pa pala sa'yo. Bukod sa ang lakas magnakaw, eh palagi pang bangag. Ha? At walang desisyon sa kanyang sarili, walang disposisyon. Talagang ito yung nagpabaksak, ha, sa Republika ng Pilipinas. Nakakahiya. Nakakahiya.
Matapos niyang mapatawag dun sa ano, sa Tricom, ah, Quadcom pa pala noon. Pinatawag siya doon. And then, uh, paglabas niya doon, naging vlogger na. Nag-vlog na! <laughs> Nangyari? Vlogger ka na ngayon? Ay, nako po, Morales. Nakakaawa ka talaga. At syempre, no, sana aksyonan po ito ng ating gobyerno. Silipin sana kung ano yung violation na nagawa nitong uh, tangang ano na to, Morales, no? Kasi yung patay, nabababoy po eh. Nananahimik na yung tao. Wala na po sa mundong ito. Pero ginagamit pa rin ng mga tanga.
Gamit na gamit pa rin yung taong namayapa na. Diba? Sana, eh, kasi tat- tatay ito ng Pangulo eh. Diba? Sana po ay aksyonan ito. Unang-una, sana aksyonan ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero si Imee Marcos, wag, wag niya na yan. Di action yan. Kung si Imee Marcos yung tatawagin natin, ay hindi, hindi po action yan. Walang kwenta yan. Diba? Baka sabihin, eh, wag na lang, hayaan nyo na lang yan. Oh, dagdag gulo lang yan. Diba? Kasi ang balita ko siguro, eh, sino ba talaga yung tatay ni Imee? Si Digong ba talaga o, eh, nagtatanong lang ako ha. Si Digong ba talaga o si Marcos Senior? Kasi na, mas, uh, pinoprotektahan pa po ni Imee Marcos yung ano eh, yung uh, si Digong kumpara sa tatay niya na, akalain mo kayo ha, papayag ba kayo na ang tatay niyo sasabihin ni Sara Duterte huhukayin niya, itatapon sa West Philippine Sea? Papayag ba kayo nun o hindi? Tatay niyo yun ha? Ga, wala, hindi kayo mabubuhay sa mundong ito kung wala yung tatay niyo. Tatay niyo yun. Pero tingnan, tatay niya yun, di ba? Pero tingnan niyo ngayon, saan siya nakadikit? Nagpa-endorso pa sa tao na gustong magpahukay sa ama niya at gustong magpatapon sa West Philippine Sea. Close pa sila, grabe. Close ano? Ang galing. Ah. Kaya yan ba yung iboboto nyo? Sasabihin ni Imee Marcos, concerned daw siya sa inyo? Concerned kuno siya sa inyo? Concerned siya sa mga Pilipino kasi nagugutom na? Pweh! Hindi ka nga concerned sa tatay mong ipapahukay ng anak ng dilim? Oh. Yung tatay mo ipapahukay ng taong babaitang ito. Pero wala kang pake, wala kang concern sa tatay mo. Mga Pilipino pa kaya? Imee Marcos? Ha? Shoutout po kay Ma'am Lina, ha? Tapos ngayon, wag mo, wag mong gagamitin yung mga mahihirap na gutom na, kesyo ganyan. Yung ginastos mo nga sa campaign rally mo, bilyon eh. Oh, ay kung pinamigay mo na lang yan sa mga mahihirap kasi concerned ka naman pala. Oh, bakit di mo pinamigay? Ay, nako, pinagluloko mo kami. Oh. Anyway, mga pre, ito, uh, pakinggan po natin itong video na to. Bigyan po natin ito ng uh, reaksyon. Itong patungkol dito kay Sara Duterte. Ah, uh, uh, asan na ba yun? Hanapin lang po natin.
Ayan, atin pong uh, panoorin yung video. Ayan, nasa hindi pa po nakalike dyan, libre pong mag-like at mag-subscribe. Ayan, nasa mga bago nating subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo.
Well, ano, um, dito ah, kukunin natin. Magandang basahin na para makita natin yung mga celebrity names, yung mga <laughs> napalabas na yung mga wala pong records ulit to, no? As nakita niyo naman po yung trend ng mga sunod-sunod na pangalan. Si Honeylet
Hmm, eto ah. Eto. Sabi dito ni Omar, ang tanong mo, sino tatay ni Imee? Tanga ka Brad, si Imelda ang pinapahiya mo. Oh, sino bang tatay mo? Omar uh, Lanes. Sino ba? Kasi ang alam ko, Omar Lanes. Ang nanay mo, Pukpuk. Oh. Eh di mas mapapahiya yung tatay mo. Kasi yung nanay mo nagpakangkang noon at sari-saring titi yung pumasok sa puki ng ina ng nanay mo. Oh. Diba? O mas nakakahiya ka. Kinantot-kantot yung nanay mo ng iba't ibang mga dugyot na lalaki dyan. Oh. Ikaw yung naging bunga, kaya antang mo. <laughs> Ano? <laughs> Omar! Ay! <laughs> Ay, magandang hapon po sa lahat ha. Pasensya na kung hindi ko kayo ma ma-shout out lahat. Kaya, kaya focus tayo dito sa ano, sa sa issue. <laughs> Hi, Mami Hamilay, shout out po ha. Ah.
Camille C, si Fiona uh, Biong, Fiona Villegas, Fiona Ranites, Ellen Magellan, saka
Oh, ang daming pangalan ha. Ang tanong po dito, yung mga pangalan na yan, alam ko may totoong pangalan dyan eh. May fake na pangalan dyan, may totoong pangalan. Alam ko yung Piattos, fake yan. O yung ibang pangalan dyan, alam natin na totoo. Ang tanong po dito, yung mga totoong pangalan na yan, nakakatanggap man ng pera yan sa confidential funds nitong ni Sara Duterte? Ha, ayun yung tanong dyan. O, tuloy natin.
si Erwin Q. Ewan.
Putang ina. <laughs> Erwin Q E one.
Ay, nako.
Saka si Gary Tanada at si Joel
Putang ina mga pangalan yan.
uh, Linangan. Um,
Oh, Linangan, pwede. Pwedeng totoo yan.
ang daming Fiona actually na names.
<laughs>
And yun nga, pare-pare, yung sa trend po natin talagang lahat po sila walang record sa P S A uh, ng birth, death, saka marriage.
Hmm.
Pero sabi ko nga po, uh, maganda rin po na tignan natin yung mga number po, yung six hundred plus na meron pong records. Kasi kailangan din po natin siguro na tignan kung nakatanggap nga po ba sila
Ito, ito, ito. Gusto kong patulan to eh. Boring kasi yung live streaming ko pag hindi ako pumapatol eh. Oh, sabi niya, gago, di mo ako kilala. Sino ka ba? Oh, di mo ako kilala? Nagtanong ka sa akin? Oh, di ako yung hindi mo kilala. Oh, ikaw kilala kita. Ikaw si Umar uh, Llanes. Tapos ikaw, hindi mo ako kilala kasi ikaw yung nagtanong sa akin. Tanga. Oh. Halatang halata, di ba? Na ikaw, ikaw yung hindi nakakakilala sa akin. Oh, kaya nagtanong ka eh. <laughs> Ikaw kilala kita, puki ng ina mo ka. Ha? Bobo talaga.
o meron silang mga nakuha na pondo. Para hindi lang yung
Shoutout po Ma'am Lynn Chang, ha? Mary Grace, ayan ha, kay Judy Bata Batan, kay Kuya Ruel Vlog.
mga walang pangalan. So, we will look into that um, as part po ng uh, continuing po na trabaho natin dito sa House of Representatives.
Yung six hundred po na may records sa P S A, how do you plan to get their records? Are you officially uh, going to formally request the P S A to provide records of the six hundred uh, recipients?
Ma- mga more or less mga six hundred plus to eh sa
So yung six hundred plus na may record, nakatanggap ba sila ng datong? Ha? Mga yun, sumasahod ba talaga yon? Ito kasi yung tanong eh. Yung mga totoong pangalan na mga may record, okay? Yung, lahat ba ng mga yon ay eh, nakakatanggap ng ganon? Or ginamit lang yung pangalan nila? Posibleng may alam sila, posible ring wala. Diba? Pwede yung mangyari yun eh. Ah. So sana, yan yung talagang pukusan ng ating gobyerno.
sa O V P, then two hundred plus po sa sa DepEd. Um, As yung sa ginawa rin ng committee siguro, total itong mga pangalan na to, saka yung mga number of names na to, na-submit na at napag-usapan na during the hearing. So, we will do our, ano, we will do our own, um, siguro, mini investigation. Pero, nandiyan naman po yan sa committee level na. So, makaka-request naman po tayo. Maganda rin po makita yung anggulo ng mga tao na mayroong pangalan at meron pong pagkatao at may requirements po from the P S A. At syempre, itong mga taon to, eh, maganda rin po malaman kung nakatanggap nga po ba sila o hindi.
Hmm, yun. Sana, ano yan, tuloy-tuloy naman yung investigasyon dyan eh, no? At uh, alam ko si Sara Duterte, syempre maraming tao yan. Diba? Totoong pangalan yan. Iimbestigahan talaga yan ng uh, Jennifer Greenyo, shoutout po ah. Talagang uh, hindi tatantanan yan ng House of the Representatives, no? Para malaman kung ano talaga yung katotohanan, 'di ba? Kung saan po talaga napupunta yung ta- uh, pera ng taong bayan. Kung sa bulsa ba talaga o para sa mga Pilipino? Ano ba talaga? Hmm. Tingnan nyo ah, nung recognition po nung mga bata, nandun po kami sa school. Okay? Kanya-kanya po kaming dala ng upuan kasi walang upuan yung school. Oh. Anong nangyari doon, Sara Duterte? <laughs> Diba dapat school yung ipoprovide ng paaralan, yung mga upuan? Bakit kanya-kanya kaming dala? O, diba? Lalo pong bumagsak yung uh, yung DepEd, no? Simula nung naging DepEd secretary si Sara Duterte. Pati upuan hindi na makabili. Sus, Mariusip naman. Ah. So naghirap yung mga Pilipino nung si Sara pa, yung pabunjing-bunjing dyan. Mm. So ayun, uh, next topic po tayo mga pre.